Ayun. Ito ang aking bahay-bahayan ngayon dito sa Pacific View Deck. Ngayon, solo ko. Medyo naka-discount ako ngayon at ano, mahabang kwento. Yun, good morning mga kalups. Mukhang walang view maganda ngayon. Naulan dito sa ano, Pacific View Deck. Ayun, napakalamig mga kalups. Ayun, ito yung tinuluyan ko. Si Talon nilamig sa labas. <laughs> Ganda ng bahay. Kubo. Ayan oh. Wow. Mawawala naman daw yan lamig na yan, sabi nila ate kuya. Mamaya pag ano, pagliwaliwanag. Maliwanag na. Yan. Mag-ayos muna ako ng gamit ko tapos ay may kape naman dun sa ano nila ate. Tapos ay ano. Utay na rin ako pag nakapag-picture na.